Adobong atay. Ayan. Ayan. Natin tong aking ano guys, atay ng manok. Tapos ngayon nilagyan na po natin ng sibuyas, bawang, ayan. Adobo lang po natin yan. Inano ko lang po ito guys dito kasi galing sa frozen. Ayan. Tapos lagyan na po natin ng paminta. At
Puro galit lang ang mga salita.
ito guys, lagyan naman na natin ng ginisa mix. Ayan guys. Atin na muna patuyo-tuyuan guys. Ang itimpla natin ngayon guys ay ang ating tuyo. Ayan guys, tuyuan na po natin ang adobo. Ayan. Tapos lagyan natin ng suka guys. Ayan guys, nilagyan na po natin ng ano to, laurel. Ayan. Laurel. Ayan guys, lagyan na lang natin po ng, ibahin naman natin ang adobo natin, lagyan natin ng tidbits. Parang mas masarap ang lasa. Ayan. Ayan guys, dagdagan natin na oyster, Mama Sita oyster sauce. Kasi kulang pa to siya guys sa kanyang timpla. Ayan. Atin lang po ibabalance guys. Hindi na po natin lagyan kalamansi ito. Nilagyan ko na lang suka. Ay ngayon guys, atin na pong itong pabayaang kumulo hanggang maluto. Mamaya na po natin tikman ang kanyang lasa, kung anong lasa. Pwede po natin lagyan ng 5 spices.
Ayan guys, lagyan natin ng 5 spicy para mas maramdaman natin ulam na ulam yan. Ayan guys. Atin na munang haluin to guys bago natin takpan. At maluluto na rin to guys. Sa itsura yan. Ayan. Takpan muna natin guys. Ayan guys. Atin na munang tingnan kung luto na. Ayan. Hanggang maluto siya. Ayan. Atin na munang tikman kung anong lasa to. Luto na ba to? Kung hindi pa, kailangan natin patuyuan guys. Mas masarap to patuyuan. Ayan. Sarap. Sarap, matamis-tamis na. Ayan, sarap naman lasa. Atin na muna yan guys na lutuin ng maayos hanggang ayan. Ayan guys. Sarap to guys kung patutuyuan talaga. Sarap na lasa guys. Nilagyan ko ng sabaw ng tidbits. Para-paraan lang po guys ang pagluluto natin. Hindi po yun na ano, sinusunod mo lahat ng bagay na ano, dapat ibahin mo yung kung kaya mong iluto na ganyan, kung alin ang malasa. Ayan. Pati pa rin patuyo-tuyuan pa rin guys. Ayan. Takpan muna natin guys. Ayan guys.
Sarap naman guys. Sarap naman talaga. Wow. Adobong adobo ng pinatuyuan. Ayan. Lagyan natin guys dito sa siling green. Para mas maano. Ayan. Ayan, kumukulo na guys. Ayan, natutuyuan na guys. Hintayin natin maluto ang ating ano yun. Ayan. Oh yes, guys. Ang sarap nito. Wow. Adobong pinatuyuan guys. Ayan. Ang sarap ng lasa. Sa amoy pa lang, busog ka na. Ayan. Ayan guys, okay na po to. Wow. Okay na po to guys.